Maayong buntag sa tanan, guys, and welcome uli sa ating vlog. For today's video, guys, ay mag-unboxing ako ng mga parcel na dumating sa aking munting tahanan. So ayan guys, yung mga in-order ko nga pala na parcel, guys, ay tungkol din ito sa aking tindahan. Wala nang iba, guys. Hindi na ako nag-order na kung ano-ano pa. Basta sa tindahan na lang yung iniisip ko, guys. Mga school supplies nga pala ito, guys, yung in-order ko kasi manaka-naka din kasi na meron din kasi naghahanap dito and sayang naman kung wala akong maibenta. So sa Orange app na ako nag-order, guys, and pinili ko doon ang free shipping para hindi na ako mamamasahe, di ba?
May bibili, may bibili. Sandali lang, sandali lang. Kasi dididi pa yung bata namin. Dididi ka? Ayan oh. Dididi pa. <laughs> Dididi pa yung bata namin. Agahan niya. Ah, magmi-milk ka, bata?
Hindi.
Ayan oh, magmi-milk siya dito, dito, dito. <laughs> Dito, ganyan oh. <laughs> Magmi-milk siya dito oh. <laughs> Magmi-milk ka, magmi-milk na. Ayan, oh, magmi-milk na yan oh. Oh. <laughs> Magmi-milk. Bulaga! <laughs> Tapos ka na nag-milk? Ha? Ha? Tapos, <laughs> tapos, busog ka na. Ha? <laughs> Bigyan mo ng ano? Dalawang balot. Ayun oh, nakatali oh, ay naka-repack. Ayan, yan yung lalagyan ng stick ong malaki dyan. Yan. Dalawang balot na ganyan. 10. Oh. Oh, tapos mag-ano ka ng plastic. Mag-ano ka ng plastic. Ayun oh, yung labo. Mag-ano ka ng plastic labo. Tapos, 10 piraso. Ilan lang yan? 10? Oh. <laughs> Cellphone. Ang tindero, nag-cellphone ang tindero. <laughs>
So, ang binayaran ko dyan ay yung items na lang. Ayan, napuno na nga yung box na kaka-order ko, guys. <laughs> 'Di ba? So, dagdag kita din to. Ang iniisip natin talaga pag tayo ay nagnenegosyo ay kung ano yung makakadagdag kita, makakadagdag income, kahit papiso-piso, pwede na yan, guys. So, dito, nag-refill na rin ako ng mga soft drinks na mga bungi-bungi dyan. Medyo marami na rin kasi mabungi-bungi. Para naman pag may hanap ang tumor, ay malamig yung mga soft drinks na ibibigay natin. Diba? Yung iba nga ay namimili pa nga yung sobrang lamig daw kuno. Diyos ko. <laughs> So ito guys, itong mga dishwashing na yan guys, isa din yan sa mga pinangdagdag kong paninda, guys. Dati wala ako niyan, so ngayon nagdagdag ako. Ayan yung mga sabon na mga walang label, yung Safeguard na walang label, at saka yung Silka na walang label, guys. Nagdadagdag ako. And nire-repack ko rin yung mga dishwashing at saka yung, ayan yung nirepack ko, guys, ay Downy yan siya. Antibac ang ano niyan, tawag yan, Downy. So wala nga lang siyang label, di ba? <laughs> Hindi, walang sulat. <laughs> So ito guys, medyo mababa kasi ang price nito guys, and marami din kasi talaga ang bumibili dito guys, yung paano, pa ganyan-ganyan, paripak-ripak guys. Kasi for example, sa isang laba, ay mailagay na nila yung isang ganyan, oh. 5 piso lang ang benta ko niyan guys. So madali lang talaga siya maubos guys, and sayang din, di ba, dagdag income na rin yan, dagdag kita. So ganun talaga guys, pag magnegosyo ka, kahit konti lang yung business mo, kahit ano lang yung inegosyo mo, basta meron mapagkikitaan at meron papasok sa bahay, ay pwedeng-pwede yan guys. Sipag at tiyaga lang talaga. Tiyagaan lang talaga sa mundo ng tindahan guys. <laughs> Hindi pwedeng hindi magtiyaga. Kasi kagaya sa amin guys, ay isi-share ko ulit. Eh, sa ngayon kasi guys, meron na akong college. So medyo mahirap talaga ang gastusin kasi yung tuition ng aking college ay hindi basta-basta guys. Nagtutuition ba naman ng 65K sa loob ng 6 months? O saan ka manangkong ana guys? <laughs> Sa tangkungan, Diyos ko, makalot gid ang dili makalot guys. Gayatay na lang yun. So ito guys, ayan. Basta ito lang guys, maka ano lang tayo, makadagdag kita, tapos makatulong sa aking asawa. Kasi, ayan, nasa ano naman kasi guys eh, nasa plano-plano lang naman kasi guys eh, kung paano idiskartehin natin. Ang importante ay makapagpaaral tayo ng anak, di ba? Kasi sino din sila naman yung mga anak natin na makikinabang pagdating ng panahon ay hindi naman sila mahirapan, hindi magaya sa atin, maging maganda naman ang kanilang buhay.
Si Papa, haligi ng tahanan. Si Mama, ano, ilaw ng tahanan. Ako, taga-ubos ng paninda sa, ano, <laughs> tindahan.
At? At?
At <laughs> tagasira ng gamit.
<laughs> Perte, very good ah.
<laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa inyong panunood. At naway inyo naman i-share ang aking video para marami nakakaalam. God bless you all and bye!